Hello po sa inyong lahat. Ito na naman po si ShySeaBee para ibahagi sa inyo ang unti-unting pag-improve ng aming mini farm. Nung una po ay talagang nadi-discourage ako na ipagpatuloy ko ang farming journey ng aking papa kasi marami po ang oposisyon. Ang sabi nila, masasayang daw lang ang mga gastos ko. Sabi pa po nila, paano ko daw iyon mamamanage na nandito ako sa Canada at ang sakahan namin ay nasa Philippines. Ngayon po ay unti-unti nang dumadami ang mga na-harvest namin sa mini farm sa tulong po ng caretaker namin na si Jojo. Sa support din ng asawa niya na si Clariline at ng anak niya na si Francine. At syempre sa eldest sister ko. Pakonti-konti pa lang po ang na-harvest namin bawat tanim kasi nasa training period pa lang po si Jojo. Naggaga-experience pa po siya. Sabi ko sa kanya, more practice lang para mas lalo siyang matuto sa pagpa-farming.
Mga ka-farming, dito po ulit ito sa may mini farm.
Puonon mo, puonon, pag arog ka na pagkukuha, Dapat
Ayan. Dito po ulit ito sa may mini farm kung saan nag-harvest ang mag-ina, si Ate G at saka si Mati. Ayan po. Oh. Ayan po, mga
Kaya nga, isinishare ko kay Jojo ang mga napapanood kong video sa YouTube about farming. Lalong-lalo na ang content ni Sir Buddy ng Agribusiness How It Works, ng Pinoy Palaboy tungkol sa pag-aalaga ng hito, Agrillennial tungkol sa organic farming, ng Sideline tungkol naman sa pag-aalaga ng kambing. Sa Dexter's World naman ay nai-encourage ako na magkaroon ng aviary sa mini farm. Nakakatuwa. Ngayon, nag-i-enjoy na sila sa kaka-harvest sa mini farm. Kahit health-related man ang profession ko na napakalayo sa farming at malayo rin ako sa minamanage kong mini farm, ay nagiging posible ito dahilan sa new technology. Kung may online teaching sa school para matuto ang mga students, ako naman ay online management ang ginagawa ko sa mini farm para ma-instructan ko si Jojo at maturuan ko din siya kung ano ang mga dapat gawin. Nandyan ang Messenger para magkaroon kami ng communication ni Jojo at ma-instructan ko siya kung ano ang mga dapat gawin sa mini farm at maturuan din. At na para maipadala niya rin sa akin ang mga video ng mga activities sa mini farm na ginagawa kong content na pang-upload sa YouTube. Di ba double purpose?
Yan.
Oy, ining kuwa. Ining ano yan?
Ayan po, mga ka-farming, nag-harvest po ng lemon ang magandang dilag. <laughs> Magandang dilag na si Chiki. Ayan po, oh. Ang hina-harvest na naman po niya, ano, lemon. Ayan, ni, agusan, ano, agusan kali. Ingat ka lang dyan, ni. Ayan po, oh. Lemon po ang kinukuha niya. Ayan. Ayan po, oh. Dito po ito ulit sa may mini farm. Ayan. Ayan po, oh. Kasi dito po sa bandang ito, ang lemon po. Ni, sadto puro-puro ni, sadto lemon. Sadto puro-puro. Ayan po, oh. Amo. Ayan, mga ka-farming. Ay, ayan na. Nasaan na yung binibidyohan ko baga? Ayan po, oh. Ayun. Nangunguha po siya, mga ka-farming, ng lemon. Ayan. Ayan po, lemon po ang kinukuha niya.
Nag-e-enjoy na ang pamangkin ko na si Chiki sa pag-harvest sa mini. In this farming journey, I want to inculcate to the mind of the young generations that farming is not boring, but it is really an enjoyable work. It is one of the important tasks that God wants us to do, to take good care of His creations. Ito naman po ay ang iba't ibang banana na naha-harvest sa
Hello po, good afternoon ulit. Maggo-good evening na, te. Adi po, i-deliver kay Nonoy po, oh. Tulong saging na saba. Ayan.
Pwede na i-deliver ko na ding mga kababatagan na ini. Ta mau-overripe. Pigsapad ko na sa batag. Irarasyon ko na si Auntie Asun, nagkukunang usad na sapad. Tito Ed na lang. Si Tito Ed. Kanamo. Si Jojo. Si ining itao ko kan gada kay Nonoy.
Dati po, ang mga saging pong ito ay for family consumption lang. Kaya lang sawang-sawa na po sila. Kaya nag-start na po kaming magpabili ng tagabili sa tindahan ng aking brother.
Hello, Ti. Ayan po, oh, may kukuhanin na naman po si Agom na.
Eh, hello po, good afternoon ulit.
Ay, ano ba? Senyorita ba yan? Or ano?
Te, adi po i-deliver po, oh.
Ayan, hinog na, hinog na. Sandali lang. Dahan-dahanin mo lang.
Tulong tuluting adi te.
Hinog na, ti. Ay, latundan.
Oh. Di adi po, oh, tulong latundan and then darwang sapad na aligo te, tapos tulong puso.
Latundan. Latundan yan. Oh, dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang.
Ako po adi te pang deliver te.
Oh, para hindi magwarak. Sige, sige. Usa din nakapuro.
Oo, tulong sapad na latundan, darwang sapad na sapad.
Yan, dito ka na sa dulo. Dali. Babagsak na.
Tulong puso po apang deliver kay Nonoy.
Ayan.
Ayan na po.
Latundan, ti. Latundan.
Oh, sige na, baluton mo na nak.
Ayan, hinog na, ti.
Ba.
Ayan. Up, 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 up.
Ba, oh. Baluton mo na ba? Ipang-deliver na ni Nonoy.
Ayan. Oh.
Yan.
Ay, oh, sayang mayroon ng isang tinuktukan. Ayan.
O, kato sundang. Buto. Ito, buto sundang.
Ang sundang. Dito yan, ti, sa may bahay kubo po, oh. Ayan, sa likodan. Ay, salap. Ay, <laughs> sabay salap.
Saram.
Ayan, ti, si, ay, oh.
Malinamnam.
Oh, ayan na naman, ti, oh. Hinog na.
Sarap te.
Latundan.
Maamis.
Isnakan niya, ti. <laughs>
Ang sarap te. Maamis. Dito ko te kumuha ng ano, yung itinanim kong lima doon. Lakatan pala ito te. Sarap.
Hindi, latundan.
Amis. Ay, latundan.
Latundan, yan.
Sarap te.
Adi na po, so na-harvest na mo from the farm. Gatikot sana ta pirang puon man sa nagtong sili, tapos na po na patola, tapos pirang puon na balatong. Amo na rin. Dadaraw na namo sa tindan, tanganing ko na magbakal mga gulay san, kay na ang mga gulay san, kami dulo ko ng pamugtuan. Tapos na, oh, tapos na kayo mag-harvest gulay. Kaya na harvest ng gulay, iuuli na ni Chiki sa Dubaloy para maibenta na namo from the farm. O sige na, sige na, go ka na. Bilong ko na sa na-harvest na. Amo ni na-harvest na mo. O, sunod. O sige na, maguli na ka. Sunod, iyan ako sa tuin ko yan. Passion fruit and star apple, mig-harvest ako and banana. Kalabasa di mo na kita mig-harvest. Ha, mulang gubat.
Ang patola po at ang beans, pati ang sili, ay nakailang kilo na kaming naipagpabili.
Una ulog.
Purely organic lang po ang ina-apply namin sa mga pananim namin sa mini farm. Kaya talagang napaka-healthy niya. Pinapagawa ko lang po si Jojo ng homemade insecticide at mga fertilizer.
Mga nakuha ko doon sa tanim ko, mga ka-farm. Ayan po. Sitaw. Tingnan nyo ang tanim kong sili, oh. Oh. Ang daming bunga, oh. Yan. Siksik na siksik ang mga bunga nila, oh. Ang dami. Yan.
Oh. Yan. Maganda pag ganito ang mga tanim. Pag mga ganyan ang bunga talagang iyan, oh. Ito po may nag-iinog na. Yan. Yan. Yan po, kahit maliit yung kuwan niya.
Kung mapapansin niyo po, iba-iba ang mga pananim namin sa mini farm.
Ang daming bunga siya. Yan, ito ito.
Kasi ayaw ko magpatanim ng napakarami kasi baka masayang lang, hindi mabili.
Ang ganda, oh. Ang kapal-kapal, oh. Oh.
Kasi wala pa po kaming established market.
Oh. Yan. Talagang yan.
Kailangan pa rin ni Jojo ng maraming kaalaman tungkol sa farming para hindi masayang ang aking ipapatanim.
Ito pa, oh. Parang Christmas tree, oh. Ganda. Yan. Kapal. Yan, oh. Oh. Kahit alin. Ang daming bunga, oh. Yan. Yan, oh. Yan. Kahit dito mga mags, oh. Yan, oh. Kahit mababa siya, kahit maliit, daming bunga. Yan, oh. May nag-iirinog na siya. Yan, oh. Yan, ganda. Oh.
Hello, good morning. Dito po uli ito sa mini farm kung saan gagawa ako ng atsara. Yan, kasi po dito sa may mini farm, may mga papaya. Ayan, gagawin ko po ng atsara. Yan.
Ito naman po ang taro o gabi na niluluto na ginataang laing. Ang taro roots naman ay pwedeng ihalo sa sinigang.
Ito yung maliliit pa po. Yan, oh. Madami pa pong pasigunda po. Yan. Ito po yung konti, yung malaki, oh. Yan. Inog na po siya. Yan. Yan. Tapos po yung pangalawa po, oh. Yan. Ito po yung ano te, yung pangtatlo. Yan. Yan.
Tapos po ito yung pang-apat po sa ilalim nitong ano, dito sa malapit sa puno niya.
Oh, next. Muna.
Sige. Tagas.
Matagas. Ay! Ito na.
Pabayad mo muna sadi.
Oh.
Pirang kilo na raw yan?
Inda, oh. Ito na po yung kalabas. Aray.
Good afternoon ulit. Ito na po yung ano, yung niyog. Hahakutin na po doon sa ano, kila Nonoy. Kasi yung pinakuha po ito dito sa may mini farm. Ayan, papunta na po yan doon sa ano, tindahan ni Nonoy. Ito po yung mga ka-farming na iba pang mga nakuha. Oh, ang dami, mga ka-farming. Ayan. Ayan po, oh. Marami siya. Ayan po, oh. Dito po ito sa likod ng kubo. Ayan, mga ka-farming, oh. Ang dami po. Ayan. Dami. Niyog lang. Di ko alam kung isang puon lang po ito, mga ka-farming. Ay, dalawa. Dalawang puon, mga ka-farming, oh. Ang dami na, ilan kaya ito, oh. Kasi po, ano, wala na daw niyog doon sa tindahan na dideliveran nitong mini farm ng niyog. Wala na daw pong niyog. Kaya, ano, nagpakuha ng niyog. Ayan mo, mga ka-farming, ang dami. Oh, dalawang puon lang, mga ka-farming, yan. Ayan po, oh, yon. Ayan po, mga ka-farming. And then ito, ito po, oh. Ito, ito pa, isa. Ayan. Ayan po ang may bunga niyan. Ito na po ang mga bunga nila. Ayan po, oh. Ayan. Ayan siya, mga ka-farming. Oh. Marami, mga ka-farming. Sa dalawang puon, ilan kaya yan? Marami.
Kahoy, mga ka-farming, kasi bukas, gugulayin po yan bukas na mayroong halong tilapia, inihaw. Uy, sarap naman. Ayan po, oh. Inasal na tilapia ang panghalong sa kamuting kahoy. Ugbos kamuting kahoy. <laughs> Amo, pwede man po. Yan. Opo. Ayan na siya. Oh, dami, dami po yan kamuting kahoy po. Ayan po. Ayun, oh. Ayun pa po siya sa baba. Ayun. Okay.
Thank you po for watching. This is ShySeaBee. Please don't forget to share, like, and subscribe po sa aking channel.